Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata dalawa, talata labing-anim hanggang dalawamput isa. At sa ebanghelyong ito makikita natin ang tagpo kung saan ang mga pastol ay nagmamadaling pumaroon kung saan nakita nila si Maria at Jose at ang sanggol na si Jesus na nakahiga sa sabsaban. At bakit naparoon ang mga pastol? Sapagkat nagpakita sa kanila ang mga anghel sa kalangitan na nagsasabing papuri sa Diyos sa kaitaasan at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Kaya nga, ang mga pastol ay natagpuan ang ating Panginoon, ang bagong silang na tagapagligtas dahil sa balita ng mga anghel. At sa panahong ito ng Kapaskuhan, paulit-ulit nating narinig na ang mga anghel ay may daladalang mabuting balita. Ang anghel Gabriel ang nagbalita kay Zacarias na magkakaroon sila ng anak ng kanyang asawang si Elizabeth. Ang anghel ang nagbalita kay Maria doon sa munting bayan ng Nazaret na ipaglilihi niya ang tagapagligtas at tatawaging Jesus. Ang anghel din ang napakita sa panaginip ni Jose upang anyayahan siyang huwag matakot na kunin si Maria bilang asawa. At ngayon sa ebanghelyo natin, ang, ang, ang anghel din ang nagdala ng mabuting balita ng kagalakan sa mga pastol. Kaya nga ang mga pastol na ito, matapos nilang masaksihan ang napakagandang tanda ng pagliligtas na mula sa langit, sila ay umalis na nagpupuri sa Diyos at nagpapahayag ng kanyang kadakilaan dahil sa lahat ng narinig nila at nakita.
At isang napakagandang bagay na dapat nating pagnilayan, na ang Panginoon ay hindi tumitigil na magpadala ng mga anghel sa ating buhay upang paulit-ulit na ipahayag sa atin ang kagalakang dala ng kanyang pagliligtas. Ang anghel sa Hebreo ay malak. Ito ang literal na salita. Malak ang ibig sabihin ay tagapaghatid ng balita. Sa Griego naman, sa Bagong Tipan lalo na, ang anghel ay angelos. At sa literal na kahulugan ay ganun din, tagapaghatid ng balita. Kaya nga, kung makikita natin, ang mga anghel sa kasulatan ay para magdala ng mensahe sa Diyos. At bakit ang mga anghel sa ebanghelyong ito at sa mga ebanghelyong napakinggan natin ngayong mga araw ng Adbyento at Pasko ay mahalaga? Sapagkat kung maalaala natin, may isang anghel, ang tawag sa kanya ay anghel ng liwanag, Lucifer, na nagrebelde sa Diyos at ayaw niya nang maglingkod sa Diyos. Kaya nga ang anghel na ito ay naging dyablo. At sa katawan o sa larawan, imahe ng isang ahas, nagpahayag siya ng kasinungalingan sa mga unang tao. Isang anghel na nagbigay ng kamandag sa puso ng sangkatauhan para ang sangkatauhan ay bumagsak sa kasalanan. Kaya nga naman, ang Diyos sa kalangitan upang ibalik ang sangkatauhan sa kanyang pag-ibig at sa kanyang tipan, sa buong kasaysayan ng kaligtasan ay nagpapadala ng mga anghel. At hanggang sa kaganapan ng panahon, nang kanya nang isusugo ang kanyang bugtong na anak, mga anghel pa rin ang naghatid ng balita. Kaya nga kung ating ihahambing ang masamang anghel sa aklat ng Genesis, Kabanata tatlo, ay may sinabing salita sa unang babae kay Eva, kung saan naganap ang unang pagbagsak sa kasalanan, nagdala ng kasalanan at kamatayan sa sangkatauhan. Ngunit may isang bagong Eva. At sa munting nayon ng Nazaret may isa pang anghel, ang Anghel Gabriel, ang nagpahayag ng mabuting balita. At tinanggap ito ng bagong Eva, ang Birheng Maria, upang baliktarin ang nangyari sa pagbagsak ng unang Eva.
Kaya nga, napakagandang pagnilayan ang pagbabalita ng mga anghel ay upang alisin ang sangkatauhan sa kadiliman ng kasalanan at ihatid ang mabuting balita lalo pa nga sa araw na ito, sa panahon na ito ng Kapaskuhan, na may isisilang na tagapagligtas. Kaya kasama ng mga pastol, tayo ngayon ay magnilay sa isang bagong silang na sanggol na si Jesus na tagapagligtas. At habang pinagninilayan natin, makikita natin sa maliit na mukha ng sanggol na ito, sa mahinang impit ng kanyang mga iyak, sa sabsabang walang kaningningan kung ihahambing sa mga palasyo ng dakilang tao sa daigdig. Makikita natin sa maliit na sanggol na ito, katulad ng mga pastol, ang pagbubukas ng kalangitan. Sabi ni Hesukristo sa Ebanghelyo ni San Juan nung nakikipag-usap siya kay Natanael, makikita daw natin isang araw na bukas ang langit at ang mga anghel ay pumapanhik at pumapanaog sa langit papunta sa lupa, sa lupa papanhik sa langit sa pamamagitan ng Anak ng Tao. Isa lang ang ibig sabihin ng presensya ng mga anghel, bukas ang langit para sa ating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.